Ah, bali dahil sila yung apat na bago, hindi rin siya ron. Nakapagsalita rin si Brad? Nakaraan?
Kasama ko to eh. Tatlong beses namin dito.
Ah, okay. Ngayon, itong apat na nakalinya, muna magsalita si Brother Eduardo, magpakilala kung kailan siya nag-embrace. Opo. Ah, pwede niyan banggitin kung ano yung nakatulak sa kanya, pa- paano niya tinanggap ang Islam, di ba? Tapos silang mga kapatid din, mga silang magpapakilala, silang bahala, basta mauna siya ano magsalita. Sige. Ah, sige po.
Ako pala si Eduardo. Ah, yung trabaho ko dito, ano, yung palipat-lipat. Kaya hindi ako nakapirmi sa Dammam. Ngayon lang ako napunta. At sana magtagal kami rito. Tapos yung nakatulak sa akin na mag-Muslim, yung mga kasama ko po. Kasi sa trabaho namin, ako na lang po yung Pinoy na naiwan sa kumpanya namin.
Mm. Mm.
Kasama ko po Pakistan, tapos Masri.
Mm.
Ngayon, sa sobrang bait po kasi nila, yun yung nakapagtulak po sa akin na
Dito bro.